So ito guys, meron po tayong latest update tungkol sa official YouTube channel ng Eat Bulaga na napunta sa poder ng Tape Incorporated. Okay? Na sa isang article sa Inquirer ay sumagot si Attorney Buko tungkol po dito and he maintains that Tape is not the owner of Eat Bulaga YouTube channel. TVJ daw po ang tunay na nagmamay-ari ng YouTube channel na ito na nung huling check ko ay bumaba na naman ng 10,000. Okay? From 5.31, ngayon po nasa 5.3 yung pong subscribers nito pong Eat Bulaga simula po nung nahawakan ng Tape Incorporated. Okay? So, according to the camp of TVJ, they are preparing the appropriate legal action after Tape Incorporated, which the former maintained is not the owner of the Eat Bulaga YouTube channel, regained access and control over the page. So they are preparing appropriate legal action. Alam nyo, sa Pilipinas, hindi ko sure kung nagkaroon na ba ng ganitong klaseng kaso, ng ganitong klaseng issue regarding sa YouTube channel. Napaka-valuable na po kasi ng mga pages at ng mga accounts na yan. Okay? At baka pumapunta sa korte na naman, okay? O baka maisama dun sa mga existing na kaso ito pong pagmamay-ari ng YouTube channel ng original YouTube channel ng Eat Bulaga. Yung pong Facebook page ng Eat Bulaga na official, na milyon-milyon ang followers, ngayon po ay naka-unsubscribe. So hindi ko sure kung ito po ay inalis muna para po hindi po maagaw or hindi po natin alam eh. Pero maganda tanungin na lang po natin bukas si Attorney Buko kung may alam siya tungkol naman doon sa Facebook, okay? So dagdag ni Attorney, the owner of the YouTube channel is the owner of the email used to register it. It is not Tape. Oh, sabi ni Attorney Buko, the content of that YouTube account are past episodes of Eat Bulaga. The copyright of the show and its episodes belong to TVJ. We are preparing the appropriate legal action. This may constitute a cybercrime if they hacked into the account or made misrepresentations to YouTube. Oh, so, posibleng maipasok yung pong bagong cybercrime law pagdating po dito. Kasi po, dalawa eh. O, tingnan nyo, pareho lang kami ng sinabi ni Attorney Buko, di ba? Pareho lang din kami ng analysis dito. Dalawa lang kasi yan. It's either, una, they hacked into the account, Or pangalawa, they made misrepresentations to YouTube. Kumbaga, may sinabit sila kay YouTube o may sumulat sila kay YouTube without, kumbaga, na hindi sinasabi yung buong katotohanan na ang TVJ ang may-ari ng copyright noong mga videos na nandun. Isipin nyo nga naman, puro mukha nila yon, puro mukha ng legit Dabarkads, pero lahat ng kita na pumapasok ay napupunta sa tape. So pareho lang din yan nung sinampang kaso sa Marikina, yung mga replay. Kasi isipin nyo, yung mga replay, di ba, nagpinalabas yung replay, walang pahintulot mula sa Tito Vic and Joey, di ba? Nilabas yung mga mukha nila sa TV. Ganon din sa YouTube. Nandun pa yung mga mukha nila sa videos sa YouTube, pero wala silang pahintulot na pagkakitaan ito ng Tape Incorporated. So parang ganun po yung pinakamagiging logic ng kaso ng TVJ kung sakaling doon po mapunta ito pong issue na ito. Okay? So, ito, basahin pa natin yung the rest of the article. Tape had lost access to the noontime show YouTube after its former employees who departed from the production company in May reportedly did not turn over the page email and password, sabi po ng article. Nagsalita na din si Attorney Maggie sa Inquirer. So basahin din po natin yung kanyang sinabi. Ha. They have confirmed that they have retrieved the YouTube page after coordinating with the platform to be able to update its email and contact person. So ang sabi niya, according to Attorney Maggie, sila ay sumulat sa YouTube, in-update yung email at yung contact person. Kung dati yan po ang email ay kay Ma'am Jenny Ferre o kung kanino man, ay pinalitan daw yung email at nandun na dun sa email nila. So Attorney Maggie further noted that they were granted access since as per records of YouTube, Tape is the owner thereof because the receipts for creating it is under the name of Tape. Receipts for creating under the name of Tape. Ano kaya ibig sabihin nun? Receipts for creating. Kasi pag gumagawa ka naman ng YouTube, wala namang mga resibo yon. Ano kaya ibig sabihin dito ng receipts for creating? So maganda matanong din natin. And even the bank account linked to it is under Tape. O, so yun po ang kiniklaim ni Attorney Maggie na ever since daw, yun daw AdSense mula dyan sa YouTube channel ay nakakonekta sa account ng Tape. Pero sa akin na, ito, as a YouTuber lang ha, ito as a personal na opinion ko lang to. Yung kung kanino nakakonekta yung pong AdSense, I think walang connection yun kung sino yung may-ari ng YouTube channel eh. Ito pong pag-aari dito ng YouTube channel, I think nakasalalay ito sa mga rules ni YouTube. Okay? Kasi Lahat ng YouTube channels, yan po ay pag-aari lahat ni YouTube. Sila ang may karapatan dyan. 'Di ba? Hindi nila kailangan magpaliwanag kahit kanino. Kung gusto nilang alisin yung YouTube channel mo, kung gusto nilang, meron silang mga rules dyan, meron, pero sila pa rin ang masusunod dyan in the end. So, I'm not really sure po kung paano yung proseso na ginawa nila Attorney Maggie to make YouTube believe na sila po. Pero maganda po matanong natin si Attorney Maggie din bukas. Okay, kasi ito hindi ko masyadong gets itong receipts for creating. Okay, so yun ang medyo hindi ako pamilyar kung ano yung ibig sabihin niya doon sa linya niya na yon. Oh, pero ayan, umiinit. Hindi pa tapos itong kaso sa Marikina, madadagdagan na naman dahil sa YouTube channel. So yun po ang mga importanteng tanong. Okay? Ako, ngayong araw pahinga lang tayo guys, kauuwi ko lang, medyo pahinga muna ako today, pero bukas sabak na naman tayo uli. Balik korte na naman tayo, di ba? As we draw nearer sa decision po ng korte sa injunction. Eh, bukas po, ang aking mga itatanong sa kanya ay puro tungkol dito sa YouTube, sa Facebook, na yan po ang dalawang pinaka-importanteng mga pages at accounts na original Eat Bulaga. Okay? So, yan po ang tatanungin natin sa parehong abogado para at least klaro po lahat, marinig nyo po lahat yung panig, kayo po ang bahalang mag-decide kung sino sa tingin nyo ang nagsasabi ng totoo at kanino dapat mapunta ito pong mga pages na ito. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Please subscribe Models of Manila FM sa YouTube. Kung di pa kayo nakasubscribe, Models of Manila Sports, yung sports din natin sa YouTube. So, yun, dalawa yung channel na yan. Tapos sa TikTok, Models of Manila FM. So, thank you very much guys. See you po sa next video. Good night mga Dabarkads. Bye-bye.